Welcome ulit sa panibagong video, mga kaibigan. For today's video, gusto ko mag-DIY. Gusto ko ring magkaroon ng isang power bank. Kaya sa video din na to, mga kaibigan, dahil sa nakabili na ko, mag-unboxing muna tayo. Ito ay Jaguar Power Bank na may 10,000 mAh per hour. Pagbukas ko ng plastic, mga kaibigan, bumungad sa akin tong warranty form galing sa Kim Store kung saan ako nakabili nito. Suriin natin ang box, meron itong free USB cable. Meron itong item code dito, at nakalagay din ang sa front facing ng box ay 10,000 mAh per hour. Nakalagay din dito ang safety guarantee, 2.1 ampere output current type C, at micro dual input ports, at meron din dual USB phone charging ports. Sa box pa lang, mga kaibigan, masisigurado nyo na original ang power bank na binebenta ni Jaguar Electronics. Tignan natin ang specifications ng box. Battery capacity 10,000 mAh per hour. May product weight, product dimension, micro USB input, Type-C input, merong tag 5 volts and 2 ampere, USB-A output dalawang 5 volts and 2.1 ampere. Lastly, yung charging time 8 hours. Ito lang naman ang makikita nyo sa isang box ng power bank kapag original. Sige, buksan natin ang box para makita nyo ang laman. Pagbukas ng box, makikita agad natin ang sinasabing free micro USB cable, at kung mapapansin nyo, nakabalot ng plastic ang power bank. Pag-unbox, meron na rin tong charge, 75%, 3 bars sa kanyang indicators. Tulad ng sabi ko kanina, meron tong dalawang USB-A at dalawang input port. Pagmasdan ang power bank, ang ganda-ganda.
Simulan natin na testing to kung 10,000 mAh ba talaga to discharge testing phone with 5,000 mAh per hour. Ang kagandahan lang sa mga pre-made power banks, sila ay madaling dalhin. Madadala natin kahit saan, higit sa lahat pwede rin nating ibulsa. May 3 bars pang natitira sa power bank, ibig sabihin makakapag-charge pa tayo ulit. Pangalawang recharge sa Itel A23 model. Ang power bank ay may tirang 3 bars. Ngayon malalaman natin kung kaya pa ba ay 100% to phone ko. Ito mga kaibigan, nakagawa namang maka 88% sa phone ko. Ngayon ang masasabi ko ay legit na legit ang capacity ng power bank ni Jaguar Electronics. Pagkatapos matest ang power bank gamit ang aking phone, ni-recharge ko ulit ang power bank hanggang sa ma-fully charge. Ngayon ite-test natin ulit ito gamit naman ang 12 volts DC fan. Tignan natin kung hanggang anong oras ito mag-ooperate.
Nung binuksan ko na ang DC fan ko, agad-agad kong tinodo hanggang max level ng motor controller para malaman talaga natin kung tatagal ba ang power bank ni Jaguar Electronics. Kahit ilang oras na ang power bank ay nabawasan lamang ng 1 bar sa kanyang battery indicators. Kada 2 oras kong tinitignan ang power bank, ngayong 2:06 ng hapon nakita ko ang power bank na sa 1 bar at nag-blink na rin, ibig sabihin mga kaibigan, kahit sa 12 volts, kaya ng power bank na to magtagal. Ngayon ang tanong, sulit ba ang 250 pesos? Ang sagot ko ay oo mga kaibigan, dahil matagal nyo to magagamit at sure din ako sa whole day trip nyo talagang maasahan ang power bank ni Jaguar Electronics na may 10,000 mAh per hour. Dito na matatapos ang ating video mga kaibigan. Okay na okay ang power bank na to. Place your thoughts. Comment down below.